Hello mga ka-trending, welcome back to Z K Trend. Pinag-uusapan ngayon ang trending TikTok video ng Pangilinan Sisters na kung saan nga ay umabot na ito ng milyon-milyon na views at two hundred K na likes. Sa katunayan nga ay napansin pa ito ni Sabrina Carpenter ang kumanta nga ng Speed Up na sinayaw ng Pangilinan Siblings. Sa naturang video nga ay maraming mga bablis ang nakapansin na tila ay magkapareho ng haircut nga si Solana at si BELLE. Ayon pa nga sa isang, ayon pa nga sa ilang mga netizen ay sana sa susunod nga na TikTok ng Pangilinan Sisters ay kasama nga nila si BELLE Mariano. Panigurado naman na ang reaksyon dito ni BELLE ay cute na cute nga sa TikTok nga ng mga kapatid ni Donny. Ayon nga dito sa isang netizen, panigurado cute na cute si sister-in-law dito. Maganda tingnan na magsama-sama ang Pangilinan Sisters sa isang TikTok sa nakasama si BELLE.
I'm so sorry for your loss. I'm so sorry for your loss.